Kasama ang 401st Infantry Unite and Fight Brigade, aktibong nakiisa ang 4th Civil-Military Operations Kasaligan Battalion sa pamamagitan ng 41st CMO Company sa isang gift-giving activity na isinagawa ng 4th Cavalry Karangalan Company sa Balay Kalandang Halfway House and Processing Center for FR sa Barangay Awa, Prosperidad, Agusan del Sur noong Disyembre 2 na kung saan ang mga benepisyaryo ay ang mga anak mismo ng mga former rebels. Kabuuang 80 bata ang tumanggap ng iba't ibang regalo katulad ng school supplies, food packs, groceries, bike, bigas, laruan at tsinelas. Layo ng nasabing aktibidad ay upang iparamdam sa mga anak ng FRs ang tunay na diwa ng Pasko sa pamamagitan ng pagbibigayan at pagmamahalan. Kaugnay nito, naging posible ang pagsasagawa ng gift-giving dahil na rin sa tulong ng kasundaluhan at suporta mula sa PAFCPIC Butuan at CDO Branch. Samantala, dahil sa matatag na relasyon at pakikipag-ugnayan sa financial institutions, nagbigay ng 5 double-deck steel beds ang PhilippineArmy Finance Center Producers Integrated Cooperative o PAFCPIC sa 4th Civil-Military Operations Battalion na itinurn over sa mismong headquarters nito sa 4 CMO Battalion PPSA Firing Range, Barangay Bancasi, Butuan City noong Disyembre 5. Ang nasabing turnover ay pinangunahan ni PAFCPIC Satellite Office Butuan Head, Miss Marjoleine Ardandoy, at ito ay personal naman na tinanggap ng mga tropa ng 4 CMO Battalion sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Jenny A. De Mesa. Sa isang pahayag, sinabi ni Miss Dandoy na ang inisyatibang ito ay bahagi ng kanilang programa na tinatawag na PAFCPIC Assist AFP Donation na kung saan ang bawat unit ng Army ay maaaring makakuha ng donasyon mula sa naturang financial institution kada 2 taon. Samantala, nagpahayag naman ng taos-pusong pasasalamat si Lieutenant Colonel De Mesa sa PAFCPIC Butuan at sa iba pang financial institutions sa kanilang walang sawang suporta at tulong. Umaasa rin ito na mararamdaman ng lahat ang tunay na diwa ng Pasko ng may pagtutulungan, pagbibigayan at pagmamahalan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.